Yes, magandang araw po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Andito kami ngayon sa aming tahanan at kahapon kasi may ibinigay sa aking bao. At ito yung mga bao na nakalagay sa sako, aking bibilad sa araw. So durugin ko muna, aking munang biakin at ito'y gagawin kong panggatong. So <coughs> puti ito. Kailangan mabilad kasi basa. Kahapon, nagdala kasi ako ng bote doon sa umorder sa akin. Pinilian lang, pinilian. Kasi nga, may mga reject na hindi binili. Kaya ito yung tira <laughs> kahapon na dinala ko, yun, na reject na bote. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.